Okay, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's episode ng ating video mga kamots, na? So mag-eksperimento tayo kung advisable nga ba ang pagpapacharge ng battery kaysa bumili ng bago. So samahan nyo ako dahil babaklasin ko yung battery ni Blacky Beat and then papacharge natin siya dun sa shop na malapit dito na may alam kong meron charging station ng mga baterya. Huwag natin patagalin pa yan, simulan natin. Okay, so ito si Blacky Beat natin mga kamots, no? So bago natin tanggalin yung baterya, so pa-check ko muna sa inyo yung voltahe ng battery natin as of today. So ito palang battery natin mga kamots ay mahigit dalawang taon na pala. Dalawang taon na nung simula natin palitan mga kamots, no? Ayan. So ito yung pinaka voltmeter natin. So kapag ka naka-idle siya mga kamots, 11.3 yung voltage niya. Pero kung bubuksan natin yung motor natin, ayan, so yan yung voltage niya, 12.8. Ayan, so 12.9, minsan 13.1. So pasok pa naman siya mga kamots, no? Kapag pasok naman yung voltahe niya kapag nakabukas yung motor natin, no? Kaya lang kapag hindi naka-open yung engine natin mga kamots, yun nga, 11 point something yung nakita nyo mga kamots, no? So ngayon, tatanggalin natin yung baterya natin, papacharge natin doon sa shop na alam kong meron charging station ng baterya. Then experiment natin mga kamots kung magbabago ba yung voltage niya kapag naka-open lang yung motor natin at hindi naka-open yung engine, kung 11 point something pa rin yung lalabas, no? Bago open yan mga kamots, kailangan nyo lang ng Phillips screw driver. Ayan. So bali natanggal na natin yung pinaka-lid o yung takip ng baterya natin, no? So sa loob niyan mga kamots, meron pa siyang separate na dalawang tornilyo. So tanggalin din natin yan. Ayan, so bali natanggal na natin yung dalawang tornilyo mga kamots ng battery cover natin. So tanggalin na natin to. Ayan. So bali tanggalin natin yung battery cover natin. Ayan, ito yung baterya natin. Ayan. So tatanggalin natin yan mga kamots, no? So para matanggal yan. So bago pala kayo magtanggal ng baterya mga kamots, no? Make sure nyo lang na nakapatay yung engine ng motor nyo para hindi kayo makuryente. <laughs> Ayan, for safety purposes na rin. Ayan, so sa loob ng baterya mga kamots, meron siyang dalawang tornilyo. So tatanggalin nyo lang yan. Sa kabila ganun din.
Ayan. So bali nahugot na natin yung baterya. So ang gagawin natin mga kamos, pupunta na tayo doon sa shop na sinasabi ko para ipa-charge to. Then after mamaya after ma-charge to, check natin yung voltage kung nadagdagan ba. So tara, punta na tayo doon sa shop na sinasabi ko. Ayan na nga, nandito na tayo sa Windmill Trading kung saan natin ipapacharge yung baterya natin mga kamos, no? So dito lang sila sa may along Tugatog, malapit sa Shell, Malabon, no? At ayan na nga mga kamos, nakaset up na yung baterya natin for charging. So sabi ng shop owner, balikan daw natin itong baterya natin from 30 minutes to 1 hour. So ganun siya katagal i-charge. Pero para sa akin mga kamos, saglit lang naman yan. Ayan, so maya maya mga kamos, share ko sa inyo kung ano ba yung magiging mga, kung may pagbabago ba sa voltage after natin maipa-charge yung baterya natin dito, no? And then share ko rin sa inyo yung mga ilang tips mga kamos kung sakali magpapa-charge din kayo ng mga baterya kagaya nito. Ayan, so kung matatandaan nyo mga kamos, dito sa Windmill Trading ko rin binili yung baterya na yan, yung OD battery. So meron tayong video niyan mga kamos sa mga hindi pa nakakapanood kung saan lugar tong windmill na to. So around 600 pesos lang original OD battery niya, dito ko binili yan. So panoorin nyo na lang mga kamos, no? So sabi ng may-ari, balikan daw natin after 30 minutes to 1 hour. Then claim na natin yung baterya natin. Then check natin mamaya mga kamos kung okay yung charging niya. Ayan.
Many hours later.
At after nga ng isang oras ay binalikan na nga rin natin dito sa Windmill Trading yung pinacharge nating battery para kay Blacky Beat. Ayan, so tapos na siyang ma-charge mga kamos, and then check na lang yung voltage niyan kung nadagdagan nga ba yung voltage after ma-charge. At ayan na nga mga kamos, ay kumuha na sila ng tester at itetest na yung voltage kung nadagdagan ba. Ayan, kung makikita nyo mga kamos, lumalabas doon sa screen ng tester is 13.8. Well, after nga natin mapa-charge yung battery natin dito sa Windmill Trading, napansin natin na nadagdagan talaga yung voltage ng battery natin mga kamots na. Ayan, so nakita nyo naman doon sa screen, nadagdagan siya ng mga almost 1.1 voltage. Ayan. So tapos na ma-charge siya mga kamos, ang gagawin na lang natin ay magbabayad na lang tayo kay Bossing, and then uuwi na tayo, and then sasalpak na rin natin yan kay Blacky Beat. So nakauwi na nga tayo mga kamos, galing doon sa shop kung saan tayo nagpa-charge ng battery para kay Blacky Beat. So tapos na ito ma-charge mga kamots, nang binayad din natin doon is 40 pesos lang. So chinek naman doon mga kamots, nakita nyo naman kanina sa video. So ngayon tetestingin natin siya ngayon sa motor natin kay Blacky Beat kung nagbago ba yung voltage na. So saksak na natin to. Alright, so yan mga kamots, bali na salpak na natin yung bagong charge natin na baterya. So bago natin ibalik yung takip or yung pinaka cover niya tsaka yung lid, testing muna natin sa motor natin mga kamots kung nagbago ba yung voltage. Ayan, so kung kanina mga kamots, nasa 11 point something lang yung voltage niya nung hindi pa siya na-charge. So ngayon, check natin after ma-charge. So ngayon, open naman natin yung motor natin.
So 13.5 yung inangat ng voltage niya mga kamots. So 13.2. Tumaas talaga yung voltage niya. So before we finish this video mga kamots, bigyan ko lang kayo ng mga ilang tips bago kayo magpa-charge ng mga baterya ng motor ninyo, no? So make sure nyo lang mga kamots na ma-read nyo o ma-check nyo maigi yung voltage ng baterya ng mga motor nyo bago kayo magpa-charge. Make sure nyo lang mga kamots na talagang nasa lowest voltage na yung battery ninyo bago kayo magpa-charge. Kung yung voltage ng battery ninyo mga kamots is mga nasa 11 pababa, so yun na yung pinaka-advisable na voltage para magpa-charge kayo ng baterya. So isa pang tips mga kamots, no? So wag na wag kayo magpapa-charge ng baterya kung sakali mataas pa ang voltage ng mga battery ng motor ninyo. Kasi may tendency kasi na mga kamots na baka lumobo yung baterya at magkaroon pa ng damage. So itong pag-charge ng baterya is nare-recommend ko lang o sinasuggest ko lang sa mga wala pang pambili ng bagong baterya. Kumbaga ito yung pinaka second option mga kamots kung sakaling wala pa kayong budget pambili ng baterya. Alam naman natin yung mga baterya ng motor natin ay medyo may pagkamahal din yan mga kamots, medyo pricey din yan depende sa mga shop na nagbebenta. Pero kung ikaw mga kamots meron ka ng mga budget na, so may sobra kang pera dyan pambili ng baterya, I must recommend mga kamots na bumili na lang kayo ng bagong baterya kaysa magpa-charge. So dito ko na tatapusin ang aking vlog mga kamots. Sana nakapagbigay ako ng panibagong idea sa inyo tungkol sa pagcha-charge ng mga baterya sa mga motor nyo. And then kung ano-ano nga ba yung mga dapat nyong tandaan mga kamots kapag magpapa-charge kayo ng baterya sa mga motor nyo. So muli maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout nga pa sa Windmill Trading na nag-charge ng baterya natin para kay Black Beat. Stay safe, ride safe always.